So ayun mga kabunso, isang pagpalang araw naman po sa atin lahat ulit. Welcome back to my YouTube channel and Facebook page, Renz Official. And ayun mga kabunso, ay kamustahin natin si Kuya Orly na and ito po ay galing ito kay Kuya Naldo Vlog Ramores. Shoutout po kay Kuya Naldo Vlog Ramores. Kaya ayun mga kabunso, samahan niyo po kami na puntahan si Kuya Orly. Kaya tara. Kumusta po kayo mga kabunso? Kung buhay po ba kayo? Kaya, ayun, tara, pupuntahan natin si Kuya Orly kung kumusta na siya o ano na yung kalagayan niya. Kaya, yun, shoutout po sa Solid Team Bunso dyan, kay Janjan Official, and kay Nel Vlog, and kay PG Tupular Official, and kay James Assis Official, kay lalong-lalo na po kay Erwin TV Official. Yun, shoutout po. Kaya, tara pare, punta natin. Tao! Tao! Ayun, si Pres. Kamusta? Ito, oh.
Naabot ko lang.
Saan ka galing?
Sa dialysis.
Ayun mga kabunso. Ito, Kuya Orly, galing ito kay Kuya Naldo Vlog Ramores. Nag-sponsor sa atin. 5 kilos na bigas at dilata, noodles, gatas, asukal. Ayun mga kabunso. Maraming maraming salamat po sa pagsusuporta niyo kay Kuya Orly. Sa pagbibigay ng tulong o pag-aabot ng tulong <laughs> sa atin ni Jean na nagtitimpla ng kape. Kamusta?
Ito, medyo okay-okay man ah. Kaya lang ay talagang kinakapos sa pang-araw-araw. Salamat sa pangalawang pagkakataon na binigyan mo ako ng ano. Walang wala talaga.
Magkano yun, ano, yung nagagastos niyo sa dialysis lahat na ano?
Kung babayaran yun, wala kaming pambayad kasi inaabot siya ng 6,330 isang session, ay tatlo yun. Nalilibre naman yun, yung pamasahe lang sa kakain yung gastos namin, saka yung mga binibiling pangangailangan tulad ng gloves, micro 40 yung tape, yun man lang.
Tapos yung ano yung sinasabi mo sa akin na kada isang turok mo sa iyo ay 1K.
Mahigit 1K isang turok. Pag wala sila, nauobliga akong bumili kasi pag hindi ako bumili nun, makukonfine na naman ako kasi bababa yung dugo ko, yung hemoglobin ko.
Pampataas kasi yun ng hemoglobin yung turok. Mahigit 1K yung isang turok.
Ay, ayun mga kabunso, grabe-grabe pala yung pagkakaano ni Kuya Orly. Kaya sana po itulungan natin na ganito yung ano niya. Is ito, Kuya Orly, is galing ito kay Kuya Naldo Vlog Ramores.
Salamat po, Kuya Naldo Vlog. Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Sana po ay suportahan niyo po ang kanyang YouTube channel na kay Kuya Naldo Vlog Ramores. Ayun, maraming maraming salamat po, Kuya Naldo. And ayun, naibigay ko na yung sa huli mong hiling na sana ay bahala na ako kung sino ko mabigyan. Ito yung huli kong binigyan, si Kuya Orly. Kaya, Presa, pasensya na rin sa abala. Maraming maraming salamat din po.
Ay, maraming maraming salamat po, Kuya Naldo Ramores, kay Renz Paul Vlog.
Ayun, maraming maraming salamat rin po and shoutout po kay Janjan Official and kay Paring Nel Vlog and kay James Asis Official and kay Paring AJ Tubular Official, kay Erwin TV Official and lalo-lalo na po sa solid supporters natin dyan si Ipamalas TV. Yun, shoutout po sa inyong lahat mga mami sir. Sana po ay suportahan niyo po si Kuya Orly. Pres, hindi rin matagal din ginagawa ko.
Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po at sana po marami po kayong matulungan. Marami po kayong matulungan na mga nangangailangan. Yun na po. Maraming maraming salamat.